Si Alex. Alex, bata iha.
Hi, Will! Ay, binabati ko po pala yung mga kamag-anak ko dyan sa Infanta Quezon, tsaka yung tita ko dyan sa Japan, tsaka yung mga kaklase ko, tsaka yung prof ko nga pala dyan sa FEU. Hello, andito na ako sa Wowowin!
<laughs> Ano year mo na?
First year po, Will!
Anong course mo?
Entrepreneurial Management po.
Ano ba probinsya mo?
Sa Infanta Quezon po. Hello po mga kababayan ko dyan. Tsaka yun nga po palang lola ko. Andito na ako sa Wowowin, Lola!
Batiin mo si lola mo.
Hello po, Lola. Dito na po ako. Kuya Will, pwedeng payakap kasi idol na idol ka nun eh. Hindi yung nagpapalagpas ng Normita Base po.
Ano pangalan ng lola mo? Na Lola Normita, ito po yung apo nyo. May lola ka na rin.
Lola, nayakap ko na si Will.
Ba't di mo siya, ilan taon na ba lola mo?
77 po.
27. Ano naman ang pangarap mo, Alex?
Pangarap ko po maging piloto.
Ano ba trabaho ng tatay mo?
Wala nang trabaho yung tatay ko, retired na siya.
Asan tatay mo?
Nasa bahay.
Batiin mo.
Hi, Dad! I'm here in Wowowin.
Ano ba father mo?
American po.
American. Okay pala. Pero, mas mukha kang ano ah.
Bombay.
Pilipina, Bombayan, no? Bombayan ka. Oo nga. Ano, asan ang daddy mo ngayon? Dito sa Pilipinas?
Nasa bahay po, sa Parañaque.
Okay. Sino kasama mo?
Kasama ko nga po pala yung pinaka-sexy tsaka pinakamaganda kong ate, si Ate Dom!
Hi, Will!
Ate Dom, bali ang father nyo, isa lang.
Apo.
Okay, so ilan kayo?
Bali, tatlo kami. Kaso po yung panganay, kakamatay lang.
Ano ba yung panganay nyo? Lalaki, babae?
Babae po.
Ah, talaga? If you don't mind, kailan nangyari?
Nung November po, November 22.
Ano nangyari? May sakit ba siya?
Yung sister ko po kasi special child.
Ah.
Tapos nagkaroon po siya ng infection sa baga. Tapos, hindi na po niya kinaya. So, ayun po, kinuha na siya ni Lord.
So, bali si ate nyo. Okay. Ano gusto mo sabihin sa bunso nyo?
Opo. Ayun, Alex, lagi mong tatandaan na kahit anong mangyari, andito lang ako lagi para sa'yo. Kahit na hindi tayo lagi magkasama. Andito ako, kagaya nga sabi ko, through thick and thin, literal na through thick and thin. <laughs> Andito lang ako lagi para sa'yo. Kasi ako, Kuya Will, laging pag may sinasalihan siya, laging ako yung sumasama. Gayon nga po, galing pa ako ng Infanta Quezon kasi wala siyang makakasama. So, bumiyahe ako para lang masamahan siya. Ganun ko yan kamahal.
Next, sa ate mo?
Ate, thank you kasi lagi kang andyan pag kailangan ko ng makakasama sa mga auditions ko, sa lahat. Kapag kailangan ko ng magme-makeup, ikaw yung laging andyan. Tumayo ka na rin pangalawang nanay ko, kaya sobrang salamat. Sorry sa mga panahong nagsiselos ako nung nagkaroon ka ng baby kasi <laughs> ako yung first baby mo eh. <laughs> Ako po yung first baby niya. Thank you po. Salamat kasi kahit papano, may napapagsabihan ako ng mga problema. Lagi kang mag-iingat kahit di na tayo lagi magkasama. Dito lang ako always para sa'yo. Love you.
Mahal na mahal din kita.
Okay, thank you. Swerte mo nga eh. Mahal ka ng ate mo eh.
Sobra. Hindi ko man lagi nasasabi, pero mahal na mahal ko siya.
Ate, I love you. Will, pwede ko yakap?
Oh, sige. Thank you. Palakpakan natin si Ate Dom at si Alex from FEU. Okay ka na? Nasa may luha mo. Kailangan yan.